Ito naman kay K J C Boy. Tingnan natin to kung may huli. Taghirap na ngayon ang huli.
Wala murang taplik.
<laughs> Wala muna kami ngayon taplik. Ayan. Ang kaya nila yan. Oh. Isa, dalawa, tatlo. Oh. Yan, lalakas oh. Saglit lang oh. <laughs> Palaot pa. Malamang wala rin ito. <laughs> Pare-parehas ito eh, damay-damay. Ito yung laot na damay-damay mga idol. Ayan oh. Ayan natin kung may huli. Ay, ba, mayroon din. O ayan oh. Para mas marami-rami ito mga idol. Tambakat lumahan. Tambakat lumahan. Yun ang pulin. Iniipon-ipon nila. Para di maanod. Ayan oh, mga pulin oh. Ayan oh.
Bilang ko yung tumulong dito ah.
Makapal palang ulap eh. Kaya pala walang nahuli. Konti. Si Roger oh. Ayan oh. Si Roger. Ano? Binatang binata pa rin si Roger oh. <laughs> Logi, meron? Meron, kahit pa paano. Okay.
Hina.
Meron? Kaya lang, sa daming tataplikan, mga sampung kilo mong tataplik.
Kilo mo mawala.
Kaya tatlong piraso! Dalawang piraso lang naman. <laughs> Ayun, meron parating pa isa, ayun oh. Tambaka maganda eh, gawa nung ano yun? Mamantik, maano, mataba. Oo. Yan ang paborito.
Ihaw lang ang ayos na yan.
Yun, salamat. Oh.
Tulingan bilog. Tulingan bilog, mga idol.
Tulingang bilog, oh, tulingang bilog mga idol oh. Thank you. Thank you ng marami.
Hindi.
Oh. Ay, kuya.
Eh, sa kanila yan tayo, hindi naman nag, hindi naman ako nagbuhat eh.
Oo. Ako hindi na ako. May ulam pa sa bahay. Pulang buntot kahapon. Ang nadali ko. <laughs> Tingnan natin ang sakto yung huli ni Kuya Jesse Boy para makita nyo mga idol. Ayan mga idol, oh, kung nakikita nyo. Lamang ang lumahan. Oh, ayan oh. Mga lumahan yan, oh. Tingnan mo, oh. Ganda, oh. Hmm. Kita nyo na. Mga lalaki. Shout out sa ating lahat mga idol.